Sa susunod na linggo na magpapatuloy ang Corona impeachment trial at ayon sa depensa, numero uno raw nilang testigo ang mismong misis ng punong hukom na si Cristina Corona. Bukod kay Ginang Corona, ilang kongresista rin daw ang kanilang isasalang. Ikwento mo, Maricel Halili.
Sa mga nagdaang impeachment hearing, ilang beses nang narinig ang pangalan ng misis ni Chief Justice Renato Corona. Galing daw kasi sa korporasyon ng pamilya ni Cristina Corona ang labing isang milyong pisong inutang ng punong mahistrado para ipambili ng iba't ibang ari-arian. Kay Missus Corona rin daw nanggaling ang thirty-six million pesos na inilagay sa tatlong P S Bank Trust account ng Chief Justice na winidro niya sa araw ng pagpanik ng kanyang kaso sa Senado. At ngayon, balak iharap ng depensa si Cristina Corona sa witness stand sa mismong trial ng kanyang asawa. Ipapaliwanag daw niya ang tungkol sa mga bank deposit na may kinalaman sa S A L N ng asawa. Pero ang mismong Chief Justice, hindi pa raw sigurado kung magsasalita tungkol dito.
Kung wala naman dahilan para i-present, presente si, ipresenta si Chief Justice Corona at wala namang magiging subject ng kanyang testimony, eh bakit pa namin hiharap?
Bukod kay Cristina, may ibang bala pa raw ang depensa. Anim na kongresista raw ang napapayag nilang tumestigo para sa kanila. Kabilang dito sina Representative Toby Tiangco, Hermilando Mandanas at Boying Remulla. Hirit ng mga kongresistang nagpapa-impeach kay Corona, pwede nilang igiit ang interparliamentary courtesy para hindi humarap ang mga kapwa kongresista. Pero kung pumayag na ang mga ito, wala na raw silang magagawa.
Kung may individual members tulad nung nabanggit mo ng mga pangalan, eh, that is out of uh, the hands na of uh, the House of Representatives kung willing sila mag-testify.
Sa kabila naman ng mga bangayan, magkasama pa ang lead prosecutor at lead defense counsel na lumabas ng opisina ni Senate President Juan Ponce Enrile matapos ang kanilang meeting kanina. Nagkasundo na raw kasi sila na hindi na gagawing maghapon ng trial. Pero sabi ni Enrile, imbes na sa March twenty-three, malamang ni-extend nila ng isang linggo pa ang pagdinig bago mag-break ang Senado. O di kaya ay mag-resume sila ng isang linggo bago ang opening ng session sa Mayo. Maricel Halili, News five.